Nais nating lahat ng mga pagpapala, kaligayahan at katuparan at ang isang masayang kalagayan sa buhay. Nangako ang Panginoong Hesukristo ng pagpapala at katuparan sa mga sumusunod sa Kanya. Ngunit maraming tao ang nagulat na ang daan sa Panginoong Hesukristo ay hindi kasing dali ng ating inaasahan. Ang katotohanan, ang pagpapala at paghihirap ay hindi magkahiwalay. Kapag sumunod tayo sa Panginoong Hesukristo, kasama rito ang sakit at ang hirap. At totoong walang taong sumunod sa Panginoong Hesukristo na hindi nasaktan. Mahalagang malaman natin na kapag sumunod tayo sa Panginoong Hesukristo, dapat tayong maging handa na pasanin ang ating mga krus at manatiling matatag sa ating pananampalataya sa kabila ng mga hamon na maaari nating harapin. Maaaring kabilang dito ang pagtitiis, paghihirap, pang-uusig at sakripisyo alang-alang sa Panginoong Hesukristo. Sa katunayan, ito nga ang sinasabi sa 2 Timoteo chapter 3 verse 12. Gayon din naman, ang lahat ng mga nagnanais mamuhay ng matuwid bilang tagasunod ng Panginoong Hesukristo ay daranas ng mga pang-uusig. Hindi ipinangako ng Panginoong Hesukristo sa kanyang mga alagad na ang lahat ay magiging magaan para sa kanila. Nangako siya na magkakaroon sila ng mga pagsubok sa mundong ito. Sa Juan chapter 16 verse 33, sinabi ko ito sa inyo upang kayo'y magkaroon ng kapayapaan sa pakikipag-isa sa akin. Magdaranas kayo ng kapighatian sa mundong ito. Ngunit tibayan ninyo ang inyong loob na pagtagumpayan ko na ang sanlibutan. Sa totoo lamang mga kapatid, kung tayo ay sumusunod sa Panginoong Hesukristo at nanampalataya sa Kanya, mas matindi pa ang persecution o mga pang-uusig. Mas marami tayong mga pagdadaanan dahil nalaman ni Satanas na sumunod tayo sa Panginoong Diyos, kaya't gagawa siya ng maraming paraan para agawin tayo. Gusto niya na mapahamak tayo na katulad niya. Marami tayong mga pagdadaanan ng mga paghihirap at ito ang katotohanan na sinasabi ng Biblia. Ngunit ang tiyak sa bawat pagsubok na ito, kasama natin ang Panginoong Hesukristo at mapagtatagumpayan natin ito sa pamamagitan niya. Hindi tayo tinatawag ng Diyos sa isang buhay na kaya nating mabuhay. Tinatawag niya tayo sa isang buhay na kaya nating mamuhay na kasama niya. Sinabi ng Panginoong Hesukristo na lumapit tayo sa Kanya kapag tayo ay napapagod at nabibigatan at hindi natin ito kayang hawakan mag-isa. Kapag sumunod tayo sa Kanya, merong blessing, may forgiveness at may katuwiran, may mga pagpapala at pambihirang tagumpay. Sa kabila ng kahirapan sa mundo, nangako siya ng isang bukas na wala ng pagdurusa. Ang ating kasalukuyang pagdurusa ay hindi matutumbasan ng katumbas ng kaluwalhatiang mararanasan natin balang araw sa langit. Sa Pahayag chapter 21 verse 4, papahirin niya ang mga luha sa kanilang mga mata. Wala ng kamatayan, kalungkutan, iyakan o sakit, sapagkat lumipas na ang dating kalagayan. Mga kapatid, mahalagang malaman natin na panandalian lamang ang sakit at pagdurusa. Ito ay lilipas din at mapapalitan ng kaligayahan kasama ang Panginoong Hesukristo sa langit. Oras na tinanggap natin ang Panginoong Hesus sa ating buhay, makakatanggap tayo ng buhay na walang hanggan. Ngayon, habang nasa mundo pa tayo, patuloy tayong sumunod sa Panginoong Hesukristo. Tanggapin natin ang hamon ng pagiging tagasunod niya ng may pusong puno ng pananampalataya at handang maglingkod.
Ang paghihirap ay sigurado, ngunit ang paghihirap ay may layunin na humahantong sa kagalakan ng Panginoon. Pagkatapos ng lahat ng ito, meron tayong naghihintay na walang hanggang kaligayahan at buhay na walang hanggang kasama niya. Bawat Kristiyano na nagsisikap na mamuhay ng matuwid ay tinawag sa larangan ng digmaan sa buong buhay niya. Ibig sabihin, tayo'y nasa isang espiritual na labanan, ngunit sa biyaya at awa, binibigyan ng Diyos ang tapat na mananampalataya ng buong kasuotan para sa pakikipaglaban. Ito nga ay sinasabi sa Efeso chapter 6 verse 13. Kaya't isuot ninyo ang kasuotang pandigma na mula sa Diyos. Sa gayon, makakalaban kayo kapag dumating ang masasamang araw na sumasalakay ang kaaway, upang pagkatapos ng labanan ay matatag pa rin kayong nakatayo. Ang buhay Kristiyano ay hindi kailanman madali, ngunit ang mga paghihirap ay may kapalit na kagalakan. Lagi nating tandaan na dahil sa paghihirap ng Panginoong Hesukristo sa krus, tiniis niya ang lahat ng pang-uusig, dinuruan siya, nilibak, hinampas at ipinako sa krus, at nang sa gayon ay mapalaya tayo sa pagkaalipin sa kasalanan. Sa Roma chapter 8 verse 18, para sa akin, ang mga pagtitiis natin sa kasalukuyan ay hindi maihahambing sa kaluwalhatiang mahahayag sa atin balang araw. Muli po sana ay meron kayong natutunan. Patuloy po nating ipamalita ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.